Welcome back. Yan, for today's video mga Lods. Yan, at uh, mag-unboxing na naman tayo nitong ating uh, panibagong uh, parcel mga Lods. Uh, itong parcel na to mga Lods, two days na to na standby dito sa atin. So uh, ngayon ko lang siya i-unboxing. So tara, samahan nyo ko, i-unboxing natin to. Yan. So ito yung uh, uh, in-order natin na dumating nga. So yung nilalaman nito mga Lods is uh, kilalang uh, exhaust pipe dito sa Pinas. Yan. So nagsimula sila na nag uh, gumawa ng ganitong uh, uh, pipe mga Lods since uh, two thousand ten. Yan. So itong kanyang uh, uh, reducer o coupling, at yung mga uh, maliliit na yan is yung kanyang mga bracket, bolts, at yung mga spring at extra kabitan ng uh, spring mga Lods kung maputol man if ever mga Lods. So yan, may rubber na rin na pangtakip doon sa kanyang uh, uh, silencer mga Lods. Kumpleto, kumpleto na siya mga Lods. Yan. So ano ba tong uh, exhaust pipe na to mga Lods? So ito na mga Lods, ay ipapakita ko sa inyo kung uh, anong brand ba to. Yan. So yan, at uh, ito siya mga Lods, Akrapovic. Yan. Since uh, two thousand ten, uh, gumagawa na sila ng uh, mga exhaust pipe. Uh, itong exhaust pipe na to mga Lods, uh, universal to. Pwede to sa lahat ng uh, klaseng motor. Yan. So universal, kahit anong motor ba yan, big C C man yan or small C C, pwedeng pwede to mga Lods. Yan. So ito yung kanyang uh, silencer. Yan, meron dyan na uh, pihitan para kung gusto mong uh, tanggalin yung silencer, ganyan. So yan, nabili natin siya sa uh, murang halaga mga Lods dahil uh, discounted sila ngayon mga Lods. Yan, so naka free shipping na rin. So ito yung kanyang coupling o reducer. Yan kinakabit yung uh, elbow mga Lods. So uh, sa unboxing natin na ngayon mga Lods, wala pa tayong elbow dahil uh, uh, in-order natin to ng uh, exhaust pipe lang. Wala pa yung elbow. So nag-order tayo ng elbow mga Lods. Uh, ongoing pa lang at hintayin natin yun. Then uh, gawan din natin yun ng unboxing mga Lods, at uh, ikakabit natin to siya dun sa ating motor mga Lods. Yan. So binili ko to dahil gusto ko nga magpalit ng uh, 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 tambucho mga Lods para maiba naman yung may dagdag forma sa ating uh, motor at gagaan yung ating motor mga Lods, kasi yung stock na exhaust o tambucho natin mga Lods, uh, mabigat yun siya. So pag ito yung gamitin natin na uh, stainless, yan, so gagaan siya ng uh, ilang ilang kilo ganon. So yan, at uh, kung gusto niyo bumili nito mga Lods, uh, click nyo lang yung link o yung yellow basket mga Lods. So abangan nyo na lang yung susunod nating video pag dumating na yung elbow natin mga Lods.